Good morning, mga Karipa Pips. Magandang umaga po sa inyo. Luto po kami ng kabute. Kasama ko si Chef Ariel.
Hi.
Ayan po, pangulam namin yan ngayong tanghali. Patsam lang to, patsam.
Tingnan mo, guys. Tingnan nyo, guys. Yan. Yan.
Dito kami ngayon sa gilid ng kalsada. Nilagyan po namin ng tanglad para lalong mabango, mga Ripa Pips. Ayan, di nyo nakita, nilagay yung ano, sili para medyo maanghang. Bago po maluto, maiyak-iyak po kami sa usok ng <laughs> sa usok, ayan. Lapit na po yan maluto. Mausok po siya, mga Ripa Pips, gawa na mabasa po yung kahoy, yung panggatong natin.
Guys.
Sabuan mo kaunti. Ayan, nilunod po yung ano, malunggay.
Nilunod.
Wala po kami ibang pang ano dito, halo. Kumbaga ano, mikos-mikos yung luto namin, pero may timpla. Lapit na po maluto. Oh, yan oh, itsura. Sarap. Sarap pa ng pakiramdam paggulay. Yan po, luto na. Let's eat! Kain na natin. Dahil sa gilid lang tayo ng kalsada eh. Cowboy lang po. Kung hindi ka sanay, dahil mayaman ka, di mo mararanasan tong ganito. Kain po, kain!
Dapat magsanay ka na. Magsanay.
Ay, sarap talaga nito. Mabango pa dahil nilagyan natin ng tanglad. Maanghang. Masarap. So, kain na na. Ayan po, itsura namin. Dito lang po sa may gilid kami. Ayan, nakaduyan. Kain po. So, dahil kakain na po kami, bye-bye na po. Thanks for watching.